Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing tinutulan ng aktor, League of Filipino Actors, ang Senate Bill 2805 o mas kilala bilang MTRCB Act, isang panukalang batas na layong palawakin ang kapangyarihan ng Movie and Television Review and Classification Board upang maisama ang mga online streaming platforms tulad ng Netflix at VMX sa saklaw ng kanilang regulasyon. Sa isang pahayag na inilabas ngayong Biyernes, June 6, 2025, nanawagan ang aktor sa Kongreso na ihinto ang pagpasa ng panukalang batas at makipagdayalogo sa mga taong mula mismo sa entertainment industry na direktang maaapektuhan ng batas. Ang Senate Bill 2805 ay inisponsor ni Senator Robin Padilla at co-authors sina Senators Grace Poe, Lito Lapid, Bong Revilla, Win Gatchalian, Francis Tolentino, at Joel Villanueva. Inaprubahan ito sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado noong June 2, 2025, kung saan si Senator Risa Hontiveros lamang ang bumoto ng no dahil sa aniya'y labis na kapangyarihang ibinibigay sa MTRCB. Giit ng aktor, anumang batas na may kinalaman sa freedom of expression, artistic integrity, at kabuhayan ng mga artista ay dapat hubugin kasama ng mga taong nabubuhay at nagtatrabaho sa industriya. We believe in a self-regulating industry where accountability is upheld from within and reforms are made in genuine partnership with the community. Habang sinusuportahan ng grupo ang mga hakbang upang protektahan laban sa pananakit at eksploitasyon, mariin nilang tinututulan ang malalabong pamantayan at malawakang kontrol na maaaring magsilbing hadlang sa malayang paglikha at makitil ang boses ng mga artistang Pilipino. Ang aktor ay isang non-profit organization na itinatag noong May 2020 at formal na nairehistro sa SEC noong December 2020. Layunin nitong protektahan ang karapatan at kapakanan ng mga artistang Pilipino. Isulong ang professionalism at ethical conduct sa industriya. Magbigay ng suporta sa mga miyembro sa anyo ng training, legal assistance, at career guidance. Magtaguyod ng makatarungan at pantay-pantay na oportunidad para sa lahat ng artista. Ang mga kilalang opisyal ng aktor ay sila Dingdong Dantes Chairman, Iza Calzado Vice Chairman at Agot Isidro President. Nakahanda raw ang aktor na makipagtulungan upang hubugin ang isang mas makatarungan at balanseng sistema na iginagalang ang karapatan ng manonood at ang kalayaan ng mga artistang Pilipino. Makatarungan ba na kontrolin ng gobyerno ang content sa online platforms tulad ng Netflix, o mas dapat bang panatilihin ang kalayaan ng mga manlilikha?